Magkano naman daw to ang labanan?
Ah, one three, one thousand three.
So one thousand three hundred,
Ayan, one two.
one thousand two hundred to mga guys. So negotiable din ala. Lahat, Boss Dodong. Rolex. Ang Rolex natin.
Oh. Ayan, Rolex, three five.
Ah, three five.
Oh.
three five, three thousand five hundred to mga guys ang Rolex, no? Yan.
Ah.
Yan, so naghanap ng mga Rolex, mga segunda. Oh, ang ganda, ano?
Super glue.
Super clone, so ang ganda nito. Oh. Ang ganda ng pagka gold plated to mga guys. Oh, yan, oh. Yan.
Automatic.
Automatic, ha? three thousand, three thousand five hundred. So magkano last price dito dito, Boss Dodong?
Ah, ano sa conforme sa last price kung ano, doble tres pwede ganyan.
Ah, doble tres, okay.
Oh.
Okay, nandito to. Good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. Nandito naman tayo sa muli sa Carmen Planas para update naman kahit may bagyo mga guys, no? So kahit umuulan, masama ng panahon dito sa Carmen Planas sa Burautan. So update tayo para papapakita sa inyo lahat ng mga ano pa mga latag dito. Shoutout nga lahat, lahat sa ating mga subscriber, no? So lalo lalo sa mga O F W. Samahan niyo ako muli si Tony Vlog dito sa Burautan. Dito, update price tayo dito sa ano, mga kay Boss Dodong. Samahan muli si Tony Vlog. Let's go! So nandito naman tayo sa latag ni Boss Dodong. So update price naman tayo about ng mga latag niya sa mga segunda mano sa mga relo. Shoutout mga Boss Dodong.
Ay, shout out dyan sa mga buyer ko ha, sa iba-ibang bansa.
Ah, ibang bansa.
<laughs>
Ah, shoutout mga mga kababayan natin Bohol.
Ah, kababayan ko sa Bohol, ha.
Ah, ay ano mo naman yung mga nasalanta ng bagyo natin sa Cebu? O, anong masasabi mo?
Oo. Ay,
Oh, shoutout nga pala sa lahat mga ano natin, nasalanta natin naman ng bagyo ng Cebu, no?
ah,
So mayroon tayong inaantay ngayon ng bagyo rin, no? So kahit na may bagyo, antayin natin. So laban tayo dito sa mga nakalatag dito sa uh, Burautan, kay mga latag ni mga sa relo ni Boss Dodong. Okay, Boss Dodong.
ay, shout out muna sa pinakamamahal ko asawa.
Oh, shoutout po. Okay, so nandi Okay.
Saka sa buong pamilya ko, shout out dyan.
So nandito tayo sa mga about mga latag ni Boss Dodong, mga relo natin, no? Yo dito. So update natin, no? Matagal tayo hindi na pag-update dito. Sabi nila, ganda ng mga relo ni Boss Dodong. Tingnan natin kung anong ipupwede natin ipagmamalaki sa mga sa mga viewers natin, no? Yan, di umpisa na natin to, guys. So Boss Dodong, mga anong relo naman ito? Ah, police.
Police, oh, original yan.
So mag magkano naman daw to ang labanan?
Ah, one three, one thousand three.
So one thousand three hundred, negotiable pa naman din ang pulis natin.
Ah,
So naghanap ka ng mga ganitong ori na relo natin ni Boss Dodong, mga segunda mano, no?
three hundred, one thousand.
one thousand three hundred ang relo natin di Dodong. Yan. Puta. Yan, yan guys, oh. So mayroon naman tayo rito mga ano tong relo natin, Boss Dodong?
Ah,
Ah, ano to?
Abon.
Abon. Uy, abon, pabango pala to.
<laughs>
<laughs> Yan ang abon natin mga guys. So magkano ang presyo naman nito?
Ayan, one two.
one thousand two hundred to mga guys. So negotiable din ala. Lahat, para wala tayong banggitin, lahat ng mga relo ni Boss Dodong din negotiable. Kasi mga ito, so mga ano, jackpatan lang mga relo dito guys. Jackpatan tayo. Yan yung automatic to ah. Ano to? Automatic to ah. Mayroon tong nantong guys ah. Ito, ito. Ito Boss Dodong. Rolex. Ang Rolex natin
Oh. Ayan, Rolex three five.
three thousand three hundred, ah, three five.
Oo.
three five, three thousand five hundred to mga guys ang Rolex, no? Yan.
Oh.
Yan, so naghanap ng mga Rolex, mga siguro. Oh, ang ganda, ano?
Super clone.
Super clone, so ang ganda nito. Oh. Ang ganda ng pagka gold plated to mga guys. Oh, yan, oh. Yan.
Automatic.
Automatic, ha? three thousand, three thousand five hundred. So magkano last price dito dito, Boss Dodong?
Ah, ah, nasa conforme sa last price kung ano, doble tres pwede ganyan.
Ah, doble tres, okay.
Oh. Ayan ang pinaka last price niya.
Alright mga guys, ha? Dito tayo. So bulungan, o pwede, bulungan na lang kayo. Mga, ito mga guys. So, kung gusto naman mag-order kayo mga guys, kung kumalayo ka sa kayo ng sulok ng mundo, dito kayo mag-order sa kanya. Ah, pasyal mo yung mga vlog niya si ah, Ka-Barbers Elmo. Dito rin siya kumukuha ng ano, kumukuha ng si relo, yan. Kasi, oh, shout out. Uh, shout out guys, oh. Kasi ito, yan. Yan, shout out, no? Oh, yan, sa mga, anong tayo rin. Uy, Tagaliti, shout out ng Tagaliti. Saan Tagaliti, boss? Ha? Tacloban. Oh, doon doon pa naman sentro pa naman ang kalamidad ngayon, no?
Waray-waray. Oh, waray-waray.
Oh, shout out taga Tacloban natin. So, ingat kayo palagi. May da, mayroon pa ngayon. Antayin natin. Mm, sama natin, no? Tony Vlog po. Tony Vlog yan. Tony Vlog. Oh, yan. Tony Vlog. Yan, shout out po natin taga ano, from ano to, oh, mga Tacloban, no? So, kaano pala mga kalamidad natin sa Tacloban, yung bagyo, no? So, marami tayo ng mga kababayan natin na ano, uh, nasa lanta ng bagyo, no?
Oh.
To, boss, magkano to, boss? Magkano?
Ayan, one three yan, one.
one thousand three hundred to mga guys, no? Mga relo, no? Yan, yan ito, one three. Mayroon tayo ng Casio dito mo, boss. Magkano naman Casio natin?
Alin.
Yan.
Ayan, one two yan. Original din yan.
one two, yan Casio natin, ha?
Magkano ito, boss?
Yan.
San libo.
So dito, kahit nasa ito mo sa manang panahon, kaya dito lumalaban pa rin sila ni Boss Dodong. Marami pa rin naglalatag dito para kumita ng pera. At least kumikita ng ano, parehas talaga sila. Ito, Boss Dodong, magkano to?
Ayan, Tommy.
Tommy.
eight hundred.
eight hundred ito mga guys ha. Sa mga ano, yan, yan. Sa mga ganitong uri ha. eight hundred. Uy, may ginto to ha. Maraming bulawan to sa gilid ha.
Oo.
Bulawan, brilyante ha.
Oy, lakay.
Ay, shout out po. Yan, itong brilyante, dami oh. Magkano to, boss? Ah.
one five.
Oh, one thousand five hundred mga guys, negotiable pa. Bahala na kayo magtawaran dito kay Boss Dodong. Daming ginto guys oh.
Oh, original yan.
Original to oh. Yan, bahala na kayo magtawaran kay Dodong. Paduguin mo yung ilong niya. Tawaran ng tawaran. Magkano last to price? So, for example, libo, isang libo pa, kaya naman to.
Ah. Hindi naman.
Hindi naman.
Mga hanggang one three lang.
O, parang bigyan natin idea sa mga customer.
Hanggang one.
one three yun. one thousand five hundred, so one three daw. Para prangka na, wala na tayo palikoy-ikoy pa.
Oh.
Panata ng presyuhan kung ano, hanggang magdugo ang ilong. Yan ito mga guys. Ito magkano boss? Magkano naman to?
Ay, one five din yan.
one thousand five hundred. So yung mga uh, seven eight machine.
seven inch machine.
So itong mga relo to mga guys. So mga favorite, mga favorite na mga seaman to.
Oo, oh, ayan.
Siyempre, seaman sumisisid sa ilalim yun.
Mga seaman. Sumisisid yun eh.
Oo. Ah, one hundred meters ano pwedeng isisid sa ilalim to mga guys ha. Oh, mayroon tayong bigyan na tayong idea sa mga about ng mga ano relo tayo mga guys. Oh, ang dami relo ni Boss Dodong, tingnan mo oh.
Oo.
Ano pwede pa abangan natin sa December?
Ay, siyempre, marami pa tayong makukuha niyan.
<clears throat> Ano mga discount mga pwede natin abangan sa mga December? Malaki, malaki?
Oo, may discount din.
Malaki. Ang for example, one five, pwede nakuha natin one three, ganon.
Oo, ganun.
Tama ba ako?
Oo, tama.
Yan, tama, tama. Yan yung sinasabi ko sa'yo. Advance system tayo si Tony Vlog.
Advance.
Yung mayroon tayong mga ano.
Ah, shout out si Balong daw.
Ay, Balong, shoutout mo na sa mga print natin, lalo na mga kababayan ng mga natin mga sa Tacloban.
Balong.
Oh, yan. Pag may medyo may kalamidad naman tumaas ng tubig, takbo na sa bundok, no?
Ah.
Yan, para ang dami nga naligtas dun sa tumakbo sa bundok eh. Yung hindi tumakbo sa bundok.
Oo.
Ito boss, magkano naman to?
Ah, yan. one three din yan.
one thousand three hundred to mga guys, mga Fossil original daw ha, si Boss Dodong.
Fossil, original fossil yan.
So with tayo guys, ito, ito mayroon to, pare sa to ganito. one thousand ano rin to, pare ito eh.
one five din yan.
one five doon dami, one five oh. Ito, mayroon ito boss, magkano to?
two five. seven inch machine yan.
Top seven is machine, so one ano to?
two five, two five.
Top five ano ito? Uh, two hundred meters. Meters ba, tama ba? Yan, top five ang guys ha. Mga seaman dyan, shout out mga tiga seaman. Samahan naman si Tony Vlog dito sa Burautan.
Ah.
Yung hindi pa napag-subscribe, subscribe na kayo para masaya tayo ha. Latag ka.
Latag ka na.
O yan, din dami guys. Ito, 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 boss.
Kayo magpaalam, si Raulo lang nagpapaalam.
Ito boss. Casio boss, magkano?
eight hundred.
<clears throat> eight hundred Casio guys oh. Yan.
Ito, Elmo, ah, ano, Tommy, ayan, oh.
Ah, ano naman dyan? Oh. Yan, yan. Tan tanong natin na, yun, no? Sabi ni Boss Dodo.
seven auto machine.
seven oh two mga machine, oh. So, yung mga seaman to. Mga favorite na ng mga relo.
Ah, mga seaman, favorite.
O, rig to guys ha. So, negotiable to. Ang presyohan nito mga guys ha. Tawaran nila yung silo. Automatic yan, oh. To automatic yan.
two five.
two five, automatic yan.
Yan.
Automatic.
Kung kayo, kapag kayo naman mga sima, no, mapira naman kayo, shout out sa inyo.
Oo, oo.
Siyempre, wag na tawaran masyadong mamay.
Oh.
Tama-tama lang yan, no? two, three.
Two,
Ayan, two, three. May negotiable. two, three. Prangkahan na kaagad, di na napaligoy-ligoy pa eh. Oh, ito boss, ito mga gato, turo na lang tayo, no?
Ah, ayan.
Yan, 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 yan.
Mga original din yan.
So, mas mabilis. Yan, magkano mga presyo ito, boss? Sige.
Ito, seven hundred, eight hundred, eight hundred, eight hundred, eight hundred, Seiko five,
seven hundred, eight hundred, eight hundred, Casio, eight hundred, eight hundred, Seiko five,
seven hundred, eight hundred, eight hundred,
seven hundred, eight hundred, <clears throat> eight hundred ang relo, Casio. Okay.
oh, Casio, eight hundred, dalawang libo.
Casio tapos, eight hundred. Dalawang rado. Sumikat si Boy Kasat dyan.
Ah, oh, dito sumikat yan.
Dalawang rado. Oh, yan.
Rado Dias one.
Rado. Magkano? Dalawang libo.
Oh.
Yan. Pero hindi natin sugal yun, no? Hindi ka marunong nun, eh.
Ah, oh.
Ayan. Magkano naman?
eight hundred.
eight hundred. Okay, ito yung machine, no?
one, two.
one, two. Yan. Dito, dito, to.
Ay, wala.
Ano? Magkano? Magkano yan?
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred again. Tapos ito. Ayan.
Ano, long? Ayaw mo ba, long?
Latagan na lang.
one, two.
Yan, yan, yan.
eight hundred.
eight hundred tapos ito.
eight hundred.
eight hundred.
three five.
three five. Yan. Yan, magkano?
seven hundred.
seven hundred. Sige, tuloy po lang kayo. Pili lang po kayo, madam. Yan, pangmasang presyo natin kay Boss Dodong. Magkano yung boss pang babae natin?
Hindi pare-parehas to.
Hindi presyo, five hundred los, lowest.
Ito, tagpa five hundred.
five hundred, five hundred. Tapos yung mga about mga ano, yung eight hundred.
six hundred. eight hundred.
Tapos mayroon tayo dito. Oh. Yan, customer tayo. Yan. Magkano yung boss?
Isang libo. seven.
Isang libo. Tama yung Rolex tayo yung pambabae, magkano? Yan. Automatic ba yun, boss?
Ah, automatic.
Automatic. Isang libo rin?
Yes, six hundred.
six hundred. Oy, six hundred. Yan.
Parang ganito yung mo na eh.
Yun, mga dami tayong mga pwede natin mabili mga about na mga relo ni Boss Dodong, no? So, mayroon naman tayong itong itong. Ah, uh, ano to? Silver.
seven hundred.
O, yung silver. Magkano to?
eight hundred.
eight hundred. O, eight hundred ito mga isa. Sa mga gold plate tayo, sa mga katulad nito. Yan. Casio, eight hundred. Yun, yung mga guys, so mayroon tayong mga about ng mga to, to, to. Dampot na lang tayo to. Sa, para makakuha kayo ng idea kung mag pwede natin. Ito boss, magkano naman labanan nito?
Ay, isang libo yan.
Isang libo. Yan, isang libo. Hindi negotiable pa ang presyo. Isang libo ha. So, dampot tayo ha.
Original yan.
So, mayroon pa tayo rito oh. Yan.
Ay, Levi's pa yan.
Ito boss, magkano naman to?
eight hundred. eight hundred.
eight hundred. Oh, eight hundred. Matatawaran, shout out po. Ah, matatawaran nyo pa, no? Yan. So, mayroon tayo rito ng ano itong mga isang. Yan. Katulad ng to.
Ito boss, magkano naman to?
Ayan, eight hundred din yan.
eight hundred din. Yan oh, mga guys ha. Yan. So dampot-lampot lang tayo. Madaming pwede natin na ano na yan.
Mga original.
Mas maganda kayo pumunta. Pum pumasyal na kayo rito sa mga reluhan ni Sigod Amano ni Relo ni Boss Dodong. Talagang hindi kayo maano. Ito nga, may ilo ka sa mga pagpipilian dito. Mabigat to mga guys, hindi mga class A lang to mga guys ha. Magkano to?
eight hundred.
eight hundred to. Yan, eight hundred. Yan, mayroon tayong dito mga guys ha. Ito to. Sa ba to? Yan, maganda rin to ha.
Ah, original yan.
Original, uh, ano tong tatak boss? Migyan? Migyan? So magkano ang presyo nito?
Ayan, eight hundred.
eight hundred lang dito mga guys oh. eight hundred, siyempre matawaran mo na nga. Ah, uh, ako na maghula. eight hundred, seven fifty, pwede na no? <laughs> Mas fifty pesos siya, tawad ka fifty. Oh, seven fifty. Tawaran lang yan eh.
one five.
Yan, mayroon pa tayo rito.
seven is yan ang machine.
Yan, mayroon pa tayo rito oh. Dami oh. Ah, uh, pusil natin magkano?
Ah, ito. eight hundred na lang din.
Oh, eight hundred na. Mga seven fifty na lang daw, seven hundred. Sagad na yon. seven hundred sagad na.
Oo.
Yan, mayroon tayo rito oh. Na yan. Ito, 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 magkano ito ba?
Ito, Casio. seven hundred.
seven hundred, ano pa? Ano yan? Yun, oh. Casio natin mga guys, oh. Casio, ha. Ang Casio natin magkano?
eight hundred.
eight hundred. Sagad na na rin ulit. seven hundred.
May tawad pa yan. Oo.
<laughs> May tawag ka. Sagad na rin, seven hundred.
Ah, seven hundred.
Alright. O, di ba? Ang dami tayong mga pwede natin mabil na mga <clears throat> relo ni Boss Dodong, no?
Pag-pipili yan eh.
Yan. Yan, mga latag ni Boss Dodong. Pero ang dami natin pwede natin sa salamin, kasama rin yan. Tapos magkano tong salamin natin?
Ano yan?
Ha? Yan.
seven hundred.
seven hundred yung mga guys, ha? Latag ni Boss Dodong, no? O, shoutout po lahat mga subscriber natin, lalo-lalo na sa mga uh, O F W, no? So maraming salamat po lahat ng mga tumatangkilik sa ating YouTube channel, no?
Dami na nga tumawad nine hundred yan eh.
So maraming maraming pong salamat sa mga uh, mga supporter natin.
Oo, nine hundred na tawad yan.
So shoutout. So dito lang din sa mismong ano lang, ha, sa mga ano natin dito sa mga kanto lang dito mga guys, oh. Ayan, dito tayo sa Burautan naman, araw November nine. Okay, salamat, salamat. Okay.